Ah, mga kalom, nandito na kami ngayon sa site at yan po yung kabitan po namin ng ng window grills po. Yan po. So, kukunin ko na po yung mga gamit at pupunta na kami magkakabit. Po yung small na portable po namin at kakabit na kami. Sir! <laughs> Kabit na namin! <laughs> Oh.
Nagbili naman ang pamangkin ko sa akin eh.
Apo, apo, apo.
Na magkakabit na kayo.
Oo. Yan po yung kakabitan po namin yan. Yan po yung grills. Mamaya na po yung pinturahan namin. Okay. At yan po yung kabitan ng, ah, bali apat na bintana po yan.
Yan. Loob o labas?
Labas.
Labas?
Oo. Yan. Yan po si Sir yung may-ari po. Yan. Ito na po at kinakabit na po at tumama naman yung sukat. Ano. So pagkatapos na namin, namin pipinturahan yan kasi nagmamadali na matatakpan lang kasi yung bahay po nila ay wala pang bakod. Yan po. Yan. Ayan na. Nabarina na po at i-welding. So, mamaya konti at i-welding na rin yan. Kung magtatanong na kung saan to mabibili, punta lang kayo sa marketplace. Tapos search nyo lang yung murang screen door. Then yung seller ay si Jojo Villar. Ah, yun lang po yung mag, gusto nyo po magpagawa. Yan. Kaya no, yan o. Wala pa yan primer. So, lagyan pa namin yan mamaya. Yan na mga kalom, uh, pinipinturahan na pala siya kasi tapos na sa welding. Yung humawak ng roller na si Jessry, oh, lupit. Yung grills na to, masikip ng one eight siya. Ayun, oh, namumuti na. <laughs> Ah, mga kalom, ito po yung ano, yung final po na product po namin. So, yan po. Yan, tapos yan po yung dalawa. Tapos, uh, kasi yan po yung pang-apat po siya na, na screen, na window grills po. So, yan po yung final po na gawa po namin. Ayan. So, yun lang. Bye-bye.